So ayun na nga mga katropa, gabi na. So nakabihis yung aking binata no mga katropa. Kasi pupunta kami ng bayan nga meron dun kasi mga katropa na Christmas lighting ceremony ng mga katropa. So kanina pa sana kami pupunta dun mga katropa. Ang iniisip ko nga kasi yung motor namin is walang ilaw no. So ngayon matutuloy kami, nanghiram na lang kami ng flashlight ng mga katropa. Tapos yung kapatid ko na back up sa likod kasi may ilaw yung motor niya, bago yung motor niya, para makita namin yung daan papuntang bayan ng mga katropa. So ayan, excited yung aking bugoy ng mga katropa. Kanina pa sana kami nakapunta doon kung hindi tayo nagdadalawang isip.
2,000 years later.
At ayun na mga katropa, no, nakarating na tayo dito. So ayan, ang ganda mga katropa, sobrang daming tao ng mga katropa. So mamaya na lang mga katropa at papasok kami, pupunta doon kami sa loob ng mga katropa para makapag-picture. At ayun na mga katropa, nakapasok na tayo. Ito yung entrance no. So ayan, makikita nyo, napakaganda ng mga katropa. Ito yung aking bugoy. So ayan, ang daming ilaw, lahat ng mga puno mga katropa is nilagyan nila ng ilaw ng mga katropa. At siksikan dito sa loob mga katropa. So magpapicture na yung aking bugoy mga katropa. So ayan, nagpipila na yung magpipinsan mga katropa. Dapat dito. At ayun na mga katropa, gusto sana namin pumasok doon sa malaking bilog na yan para makapagpa-picture, pero hindi tayo makapasok kasi sobrang daming tao sa loob. Baka maipit si Kalbo. Kaya dito na lang kami sa labas. <laughs> Ah, may kano? May Santa. Oh. Mani. Dala ka mo, picturean ta kami raw. Tayo lang. Mga katropa, pupunta naman kami doon kay Santa Claus doon sa may bahay na yun mga katropa.
Beng, picture ikaw mga chat na. Be ako, be.
So mga katropa, dito pala sa loob mga katropa is may nagbibinta rin ng mga kung ano-ano mga laruan mga katropa, no. So ayan, may perya dito ng mga katropa, mga nagbibinta. At ayun na mga katropa, nakasungkit ng aking bugoy ng mga katropa ng laruan na sa halagang 170 mga katropa. Binili natin siya para mamaya ay may lalaruin siya. So mga katropa, may nakatable nga pala dito sa may plaza ng mga katropa, sa halagang di ko magkano, pero sabi nila 2,000 daw mga katropa. Merong mga kumakanta ng mga. Tayo na mga katropa, no, uwi na kami, hanggang dito na lang yung video natin.
2,000 years later.
At ayun na mga tropa, nakarating na tayo dito sa bahay. So ayan yung aking bugoy, naglalaro ng kanyang truck-truck ng mga katropa. Kasi yung mga laruan niya mga katropa is tinago ng nanay niya kasi kinakalat lang.
Bigay natin sa bata yan? Ha? Bigay na natin sa bata? Ibigay na lang natin sa bata to? <laughs>